Baka magnakaw kami o kaya mag-ugat na yan sa pagtutulak namin ng droga.
Marami po, Mister Chair, ang naputol ng paa dyan. Marami po ang naaksidente dyan.
Of all countries, sa China pa talaga.
Basta driver, sweet lover.
Katulad naming hindi nakatapos, kung hindi kami makakakita ng trabaho, katulad kung medyo may edad na, baka makagawa kami ng hindi maganda. Baka magnakaw kami o kaya mag-ugat na yan sa pagtutulak namin ng droga. Kaya para sa akin, dapat pag-aralan ng gobyerno kung ipipace out nila o hindi muna ang jeepney. Sa totoo lang eh, ang mga dayuhan pumupunta rito sa Pilipinas para sumakay sa jeep, para tumingin ng jeep. Pero bakit nila papalitan ng maliit na bus na sa tingin namin ay tataob pa dahil napakakitid? Kaya sana pag-aralan nila.
Kung ako po ang tatanungin niyo, hindi ako pabor eh. Unang-una, hindi po kaya ng mga operator na bumili ng ganyang kamahal na jeep. Pangalawa, siyempre, pagka hindi na nakabili mga operator, paano na yung mga nakikilabas? Mawawala ng hanap buhay. Isa pa, may mga pinag-aaral yon. Siguradong mahinto. Kasi karamihan naman ng mga driver may edad na.
Sana eh, wag na nilang i-ano yung modernization, i-renovate na lang yung mga lumang jeepney na pwede pa naman. Kasi kung bibigyan kami ng modernization na kakalaga ng two point seven million, hindi na ho namin mahulugan yun. Saan ho kami kukuha ng panghulog nun?
Na mas malaking hirap yun kung papalitan ng modern. Unang-una sa pasahero, tataas ang pamasahe. Tatamaan talaga sila. I-renovate talaga yung mga sasakyan, huwag nang palitan.
Pabor ka ba na ma-phase out yung mga jeep dito sa atin?
Hindi po.
Bakit?
Kailangan pa rin sila rito sa jeep eh. Kasi masasakyan pa sila ng
Yung Jeepney Modernization Act. Kasi um, hindi lang naman po kaming mga um, estudyante, mga simpleng mga Pilipino po yung ma- maapektuhan. Pati na rin po yung mga um, tsuper, yung mga operator, yung, lalo na po yung mga tsuper na wala naman pong, um, wala silang kakayahan para makapag-operate pa yung mga jeepney nila.
two point four, seven years to pay sa Land Bank. Huwag lang natin ipasa sa ibang bansa. Of all countries, sa China pa talaga. God damn. Diba? Yun po yung nakakainit ng ulo. two point four million pesos, that's a lot of money. Eh kung ganon, bumili na lang yung jeepney operator ng, say, Fortuner. Oh, halos magkapareho ng halaga. Ganon talaga halaga ng Fortuner, two point four. And then mag, i-grab nila. O magkano kikitain pag ni-raise nila sa Grab or pinasok sa Grab, kikita sila one thousand five hundred pesos versus six hundred pesos. Not practical. Kaya dapat mag-offer tayo ng mga gandang alternative. Dito maipaliwanag natin kung papaano dapat gawin ito modernization program na hindi nasasaktan yung mga maliliit nating tsuper. Okay? Having said that, gusto kong kausapin ang isa sa mga Representative. Uh, ito, Pasang Masda, pala ko narinig eh. Uh, <laughs> ng Pasang Masda, Mister Roberto Caobet Martin. Magandang hap- um, tanghali po, sir, or umaga, sir.
Magandang umaga po, Mister Chair.
Nais ko pong kumuha ng inyong opinion dito po sa uh, Public Utility Vehicle Modernization Program. Ano po ang inyong opinion? Ano po inyong hinaing tungkol dito?
Ah, well, uh, Mister Chair, ano po, ako po'y matagal ng operator since nineteen seventy-seven. Ako po'y chuperator. Nagmaneho ko ng sarili kong jeep at uh, nakita ko po ang mga problema doon sa mga makaluma. At uh, during those, those years, kailangan natin siguro yung mabago na rin yung sistema, yung masamang usok sa ating kapaligiran. Alam po naman nating lahat na ang mga jeepney na yan na surplus ay from Japan na talagang masama ang nagiging usok at masama ang ibinutulot sa ating uh, kapaligiran. So, good morning, uh, Madam Senator. At uh, napag-usapan din natin tungkol dun sa Clean Air Act. Kanya po kami sumusunod dito at akin pong uh, uh, sinuportahan yung programang Modernization Program. Ako po isang operator. Ako isang driver. At uh, doon po sa pagtulong ko na yan, pagsuporta sa programang ito, nakita ko rin po yung malaking pagbabago. Maaaring sa iba, Mister Chair, iba ang kanilang interpretasyon. Pero sa mga kagaya kong original na operator na nagmaneho ng jeep sa kalye, madarama ho pa namin ang pagkakaiba. Yung kaligtasan po ng ating mga pasaheros. Sa iconic jeep po natin, sa mga traditional jeepneys natin, ang mga pasaheros po bumababa sa likod. Marami po, Mister Chair, ang naputol ng paa dyan. Marami po ang naaksidente dyan. Kanya nga po, nag-iisip kami ng mga pamamaraan noong pang-araw kung paano natin maisasaayos ang kaligtasan ng ating mga mananakay. Hanggang dumating na nga po ang pagkakataon ng Modernization Program na noong nakaraang administrasyon, Duterte Administration, ay naipagpatuloy po ito. At doon po, nakipag-ugnayan kami sa maayos na pakikipag-ugnayan sa dating Kalihim Tugade, Art Tugade, sa dating chairman, at uh, ipinaliwanag po nila yung kabutihan ng programa ng modernisasyon. Maaari ho yung binanggit niyo, Mister Chair, kanina at ni Senator J B, yung dissemination of information na nabanggit po nyo, yung opening statement nyo, pitong taon na ito. At maaari hindi nauunawaan ng iba pa natin mga kasamahan, kagaya po yung kaninang uh, uh, napanood natin. Maaari ma, hindi po naunawaan o kulang po ng dissemination information tungkol po dito sa programang ito. At doon po sa mga nakakaintindi, Maaaring naunawaan ito, kagaya ko at kagaya po ng mga cooperative na andito ngayon. Yung pong binanggit niyo, Mister Chair, na ayaw niyong mawala ang iconic look, hindi po tinatanggal ng D O T R ang ating traditional jeepneys. Katunayan po, meron po tayong manufacturer niyan, yung Santa Rosa Motors. Inintroduce po itong traditional jeepneys na ito based on Philippine National Standard. At iyon po, may mga existing na rin po tayong tradi-, iconic at traditional jeepneys na base din po sa Philippine National Standard. Yung pong binanggit nyo naman kanina na mukhang minibus, eh tama po kayo doon sapagkat talagang hindi ho ito kamukha ng jeep. Napag-, nasabihan lamang na ito yung mga modern jeep, pero andun na po yan. Nakapurchase na rin po kami at, ah, ang binabanggit ko po, ibabalik ko lang po yung pong una, yung kaligtasan ng ating mananakay, environment friendly, since all of these units are all Euro four engines, Euro five. At doon po sa mga naunang pagdinig ng dati nating, ah, chairman, kay Senator Ma'am Grace, ay napag-usapan na rin po namin lahat yan. At, ah, yung binanggit niyo sigurong rationalization kanina, Mister Chair.
Okay, sir, uh, ilang minuto pa tayo kasi marami pa tayong pag-usapan.
Okay, tatapusin ko na po. Ah, siguro yun yung kailangan din natin. So yun po yung mga kabutihang nakita lamang namin doon sa ating, ah, mga, ah, modelong sasakyan na yung kaligtasan. Importante po kasi, Mister Chair, yung kaligtasan ng ating mananakay, convenient, at yung safety nila.
Okay. Thank, thank you, Mister Martin.
Yun lang po, Mister Chair. And maraming salamat.
Pero bago mag-opening st- I would like to acknowledge the presence of Senator Grace Poe. Pero bago sa opening statement ni Senator Grace Poe, dadagdagan ko lang po yung uh, sinabi ninyo. Yes, safety ng mga passengers kasi sa traditional jeepney ngayon, yung babaan sa likod versus dapat dapat doon sa may bandang left side or right side. Uh, willing naman yung mga tsuper na nakausap namin kung anong klaseng uh, design ang gusto ng pamahalaan as long as hindi mawawala yung iconic design. Ibigay lang sa kanila yung spec, susundin naman nila, di ba? Huwag lang totally i-phase out yung itsura na yung ang ginagawa ngayon, nakikita natin sa mga kalye na yung minibus na hindi na jeepney ang tawag, minibus na, di ba? Yun yun.
Sabi nga po nila, nung bata pa ako, lagi ko pong nakikita doon, pagsakay ko, nandun yung sweet lover. Basta driver, sweet lover. Talagang yun po lagi ang ano sa akin eh. Um, maganda sa aking mga mata. Kaya gusto ko pong maging driver nung araw eh. Ay, alam niyo po, pina-relax ko lang po sila. <laughs> Layon nitong isaayos, rebisahin, pagandahin, at bigyang solusyon ang mga hamong hinaharap ng ating mga jeepney drivers. Ang ganda po ng batas para po sa mga jeepney drivers. At alam niyo po, kapag ka sinabi natin na para sa mga jeepney drivers, kasama po dyan yung pasahero. Ibig sabihin, pag sumakay po ngayon yung mga pasahero, komportable na po sila. Napakaganda po.
Lumapit po yung ating secretary, si Secretary Bautista, sa ating Pangulo dahil meron pa po mga hiniling yung ating mga uh, transportation, not only groups, pati miyembro mismo na gustong humabol. Kaya po binigyan po ng extension muli ng ating Pangulo hanggang April twenty twenty-four po, kaya yun na po yung deadline. So ito po yung susunod na bagay na gagawin po ng D O T R, L T F R B at saka mga ibang agencies po. Sa short-term to medium-term plans po, once na ayos na po yung mga pagpo-process ng mga sa provisional authority, eventually po magkakaroon na sila ng C P C, Certificate of Public uh, Convenience po, bibigyan po ng limang taon yung mga uh, sasakyan, pero ito po yung mga traditional jeep pa lang. Pag sila po ina-convert na into modern po, sila po ibibigyan ng seven years. Ito po yung katanungan nyo kanina sa L P T R P po. Ang project po namin, and we have to be, uh, uh, to report po to you, this will take up to year twenty twenty-six po, yung L P T R P. Yung po yung objective natin na bago matapos or pagdating po ng twenty twenty-six, aabutin po natin with our objective na mag one hundred percent po. Kasi ang ginagawa po ngayon ng L T F R B, D O T R, sila po ay may mga trainings, may mga capacity building with the different L G Us po. Kailangan po talaga nila ng tulong further para ma-finalize po yung L P T R P. So ang project po natin by twenty twenty-six, hopefully po ma one hundred percent na po natin. Na yun, sa refleeting po, ito po yung pinakahuling component. Kaya sinasabi po natin sa mga transport sectors noon pa na huwag nila pong isipin masyado yung pagbibili po ng mga modern vehicles because this will not happen soon. In fact po, ayon sa programa, yung refleeting po is twenty-seven months. Ibig sabihin, pag nagsimula ka na at kailangan mo na mag-refleet, you have a total of twenty-seven months na yung iyong units ay maging one hundred percent po na modern vehicles. Ngunit, yung twenty-seven months po na yan ay magsisimula lamang pag yung lugar mo ay nabigyan na ng L P T R P. So kung idadagdag po natin ang, proje-, ang projected deadline sa L P T R P na mag-e-end po ng twenty twenty-six at papasok na po yung obligasyon ng ating mga kooperatiba at korporasyon na mag-modern, after that is twenty-seven months, ang aming projected po by twenty thirty, siguro masasabi na po natin na almost one hundred percent na po ay ma-attain na not only L P T R P, pati po yung pagmamodern ng vehicles. Uh, last slide na lang ata.
Next slide. Ah, yes. Uh, sa L T O po yun. I think it was one of the question raised by uh, uh, the committee. Mamaya po yung L T O. Next slide, please. Next slide. Ito po yung one of the question that was raised, yung possibility po ng government subsidized bus program. I think ito po yung tungkol sa EDSA busway nung huli po nating hearing. Ang plano po talaga dito, dahil naging successful na po yung ating EDSA busway, nagkakaroon na po ng magandang disiplina na ito'y binibigay na lamang natin sa mga dapat dumaan, which is yung EDSA busway. Ang ginagawa po ngayon ng planning department ng uh, D O T R, gumagawa po sila ng study and hopefully ma-finalize soon dahil we plan to expand the EDSA busway. Ito po yung sinasabi ni Senator uh, Ejercito na yung mga malalaking sasakyan, yung mga mass transit, we have to expand. And hopefully po, pag na-expand natin ito, hindi lamang dadagdagan natin yung mga bus sa EDSA, ngunit aabot na po ito sa ibang destinasyon, not only Monumento or P I T X, aabot po dapat to hanggang Alabang, hanggang sa may, uh, sa kabila naman po hanggang Valenzuela. So yun po yung aming project or plano po para ma-improve po lalo yung ating serbisyo ng bus dito po sa EDSA. I think yun na po yung ating presentasyon. Maraming salamat po.